Mga ka-farmers, ito na yung inisprayan natin last Saturday ng Stand Out. Medyo pinabisa natin. Dalawang lata ng sardinas with 2,4-D. So ito, puksa nga. Ito, kita nyo. Talagang naninilaw yung damo na tinamaan ng Stand Out. Tingnan natin yung dito banda. Yan o. Yan. So meron din naiwan na hindi tinamaan. Yan. Tingnan natin yung banda rito. Yan. <clears throat> Yan, mga ka-farmers. Yan, yung dyan banda talagang naninilaw na. Tinamaan ng Stand Out. Sa isang linggo na ito nakalipas. Yan. Dapat mabilihan pa natin ng pang isang litro para dito sa hindi tinamaan, uulitin natin. Yan. <clears throat> Pati yung ubi natin dito, tinamaan na rin. Yan, kinakain ng mga, ano yan, kambing. Tinitira ng mga kambing. Ubi natin. Yan. Lahat na yung dito, matay talaga. Meron din naman hindi tinamaan. Pwede natin yan ulitin. Yan.